Ang paglabas ng galit ng mga bulkan. Kamakailan lamang ay sabay-sabay nagparamdam ang Taal, ang Mayon, Kanlaon at Bulusan. Apat na bulkang nagpayanig ng lupa at nagbuga ng tone-toneladang pulbura. Nagbabala ang PHIVOLCS sa mamamayan na walang senyales kung tutuloy ang pagputok o kung ito'y mauudlot. Pero pinaliwanag na walang koneksyon ng mga malakas na lindol sa Cebu at Davao Oriental sa apat na bulkan, kaya hindi dapat mabahala ang lahat. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na bagamat hindi konektado ng lupa ang mga nagaganap, mukhang nakaligtaan na ang koneksyon ay nagbabagang bato na singinit na parang impyerno. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ika-26 ng Oktubre, madaling araw pa lamang ng linggo, ikinagulat na ng mga siyentipiko ng PHIVOLCS nang nagpasabog ulit ng maitim na usok ang Bulkang Taal. Hindi nila inakala na noong araw na iyon, tatlong beses itong magaganap. Subalit hindi ito ang kauna-unahan dahil sa mga sinundang araw ng buwan ay nasaksihan na itong nagsasaboy ng pinaghalong mainit na usok at tubig sa ere. Pero noong linggo ay medyo mas malakas, 2 kilometro ang taas ng inabot. Kitang-kita sa IP camera ng ahensya ang higanting usok na bumulwak mula sa bunganga. Minor phreatomagmatic event lang at tila hindi na ito nasundan. Subalit ang kahina-hinala dito ay hindi lamang pala Taal ang pinagmamasdan ng kinauukulan. Ang hindi alam ng marami ay ilang araw lang ang nakaraan, nagparamdam din ang Bulkang Mayon. Kung hindi ka makapaniwala, heto at pinahayag noong Biyernes, ika-24 ng Oktubre sa Wovodat ng PHIVOLCS, na nasa Alert Level 1 naman ang Mayon Volcano. Dahil sa nagbubuga ito ng makapal na usok na halos 600 tonelada ng nakamamatay na sulfur dioxide kada araw. Delikado ito sa mga hayop doon, pati sa tao, kung bababa at malalanghap.
Bagamat walang pagyanig ng lupa na naitala, nagbabala ang otoridad ng 6-kilometer radius danger zone. Pinahayag ng PHIVOLCS na the volcano edifice is inflated. O medyo namamaga ang bulkan. Sa madaling sabi, mukhang may matinding presyon sa loob nito at tila hindi na makapagtimpi. Bukod sa Bulkang Taal at Mayon, sa araw din ng Biyernes, ika-24, nagpakitang gilas naman ang Bulkan Kanlaon sa Negros. Ilang linggo nang napapansin ng mga taga roon ang usok na binubuga nito. Sa katunayan, binalita pa nga sa Philippine News Agency na dahil sa maliit lang ang pagsabog ng Kanlaon, walang peligro silang nakikita mula sa bulkan. Iyan ay kahit nasa level 2 na. Kumbaga, parang sa Taal at Mayon, may mga pagsabog pero maliit lang. Tila normal lamang. Bagamat karaniwan ang maliit na pagsabog sa Kanlaon, katulad ng Taal, may kalakip na mga sunod-sunod na lindol. Sa makatuwid, noong ika-22 ng Oktubre, araw ng Miyerkules, sa loob lamang ng isang araw, 23 volcanic earthquakes na ang naitala. Pinag-iingat ang mga nakatira sa paligid na huwag lumapit sa 4 na kilometrong radius ng bulkan. Pati mga helicopter at private plane ay pinagbawalan ding lumipad malapit sa area. Naramdaman na ang paggalaw ng lupa sa Kanlaon sa simula pa lamang ng Oktubre at inulat ng Inquirer noong ika-16 ng buwan. Na sa loob ng 10 oras ay higit sa 80 pagyanig ang naramdaman sa paligid ng bulkan. Ito yung tinatawag nilang volcanic earthquake. Hindi katulad ng karaniwang lindol na dulot ng mga tectonic plates. Ito yung mga lindol na localized lang o nasa paligid lamang ng bulkan. Sanhi ng pagbibitak ng mga bato at lupa dahil sa paggalaw ng magma sa ilalim. Mahina lamang ang pag-uga, pero may mga nagsasabi na isa itong pangitain. Tatlong bulkan ang sa ngayon ay nagsabay-sabay na gumigising. Pero bukod sa Kanlaon, sa Mayon at sa Taal, heto pa ang isa. Mula naman sa Sorsogon, ang bulkang Bulusan. Base sa Wodovat, nagbigay ng advisory ang PHIVOLCS noon pang nakaraang linggo, ika-12 ng Oktubre, dahil sa increase in seismic activity o parami ng parami ang bilang ng pag-uga ng lupa sa paligid ng Bulusan.
Nagbubuga rin ito ng nakalalasong sulfur dioxide, pero hindi kasing dami ng lumalabas sa Mayon Volcano. At patuloy na nagbubulwak ng makapal na usok sa mga sumunod na araw. Sinabi pa na nasa alert level 1 ang lugar, pero sa kasalukuyan ay malaki ang posibilidad na bumuga ito ng steam ng biglaan at ng walang sabi-sabi. Biruin mo, matapos lang ang mga malalakas na lindol sa Cebu at Davao Oriental. Heto naman ang panganib mula sa apat na bulkan. Kaya marami ang nagtatanong kung may koneksyon ba ang mga ito at dapat bang pagtuunan ng pansin ang paghahanda ng pamahalaan. Sa kabila ng lahat, hindi ganito ang pananaw ng mga eksperto. Pinahayag ng direktor ng PHIVOLCS sa Philippine News Agency noong ika-13 ng Oktubre na strong tectonic earthquakes have no direct effect on volcanic eruption and increased seismic activity. Hindi raw dinulot ng mga lindol kamakailan lang ang maliliit na pagsabog ngayon ng mga bulkan. Kung titignan nga naman sa mapa, hindi magkakalapit yung apat na bulkan sa lugar ng mga nilindol. Ah, hindi magkakalapit, pero magkakarugtong. Ayon mismo sa mga eksperto na ang apat na bulkan ay nagpaparamdam. Kung hindi nagpapauga sa lupa ay nagbubuga ng tone-toneladang lason sa ere. Kinumpirma ito ng Explain PH na nagdeklara na nga ng alert level status ang PHIVOLCS sa apat na bulkan dahil sa naganap noong ika-26 at 27 na Oktubre. Nananatiling level 2 ang Kanlaon sa Negros Occidental at Oriental. Tapos ay alert level 1 sa Mayon, Albay. Ganon din sa Bulusan sa Sorsogon at Taal ng Batangas. Dinagdag pa na noong ika-27, nagkaroon ng ashfall sa ilang syudad sa Negros Occidental at Negros Oriental. May babala din na mag-ingat sa mga landslide dahil sa Mayon Volcano. Patuloy naman ang mga minor earthquakes sa Taal at Kanlaon. Walang opisyal na datos ang PHIVOLCS na mag-i-indicate na may koneksyon ng mga lindol sa pagsabog ng apat na bulkan.
Marahil hindi na siguro kailangan ng mga numero dahil meron silang ibang pruweba na marahil ay natabunan na. Ayon na rin sa mga eksperto na nagising ang apat na bulkan dahil sa magma. Ang pagputok ng Taal ay dulot ng pagbasa ng magma sa ilalim dahil sa napapalibutan ito ng ilog. Kapag nabuhusan ng tubig ang magma, naglalabas ito ng usok. Tinawag pa nga itong phreatomagmatic eruption. Sa Mayon Volcano naman ay ganun din. Naglabas ito ng tone-toneladang sulfur dioxide sa ere. At bakit nagbubuga? Ayon sa US Geological Survey, dahil ito sa magma. Ganun din ang pag-uga ng lupa na nagaganap sa Kanlaon at Bulusan. Dahil sa nabibitak ang mga bato sa ilalim, gumuguho ang dingding ng mga kuweba sa init at paggalaw ng magma sa ilalim ng lupa. Ito ang koneksyon ng apat na bulkan, magma. Pero paano ba nalaman ng mga dalubhasa na meron ngang molten lava sa ilalim ng ating lupa? Base sa Earthscope, nalaman na may dumadaloy na nagbabagang bato sa ilalim ng lupa dahil sa teknik na tinatawag nilang seismic tomography. Para itong CT scan gamit para makita ang loob ng tao. Pero mas komplikado. May mga seismic sensor sa iba't ibang bahagi ng daigdig na nagkakalkula sa galaw ng lupa kung ito ay matigas, malambot, o dumadaloy. Tapos, nakukumpirma ito kapag lumabas ang magma sa isang bulkan. Ano naman ang koneksyon ng magma sa mga malalakas na lindol kamakailan lang? Sinabi ng PHIVOLCS sa Business Mirror noong ika-11 ng Oktubre na ang kambal na lindol sa Davao Oriental na magnitude 7.4 at 6.8 ay dahil sa Philippine Trench. Ito yung nag-uumpugang tectonic plate ng Philippine Sea at ng lupa ng Pilipinas. At bakit naman gumagalaw ang mga tectonic plates? Dahil sa malambot at gumagalaw ang pinagpapatungan nito na magma. Totoo ang sinabi ng PHIVOLCS na hindi geologically connected o hindi konektado ang mga lupa ng bulkan at ng lindol sa Cebu at Davao Oriental. Subalit, konektado lahat sila ng magma sa ilalim. Siyempre, hindi ibig sabihin na may nakakatakot na mararanasan ng Pilipinas sa hinaharap dahil maaaring natural phenomenon lamang ito at karaniwan. Dumadaan lamang tapos ay tumatahimik din. Iyan ay isang magandang balita, kung totoo. Subalit marami ang naniniwala na may koneksyon ng mga lindol sa sabay-sabay na pagputok ng apat na bulkan.
Halos imposible nga naman na nagkataon lang ito sa loob ng isang buwan. Dahil kung natural phenomenon lang, dapat araw-araw may malakas na lindol at araw-araw sumasabog ang mga bulkan. Ano man ang makabuluhang sagot sa tanong ay hindi maipagkakaila na may nangyayaring ngayon lamang natin nararanasan. Kaya mas mainam na handa dapat ang lahat kaysa sa magpabaya nang sa gano'y walang pagsisihan. Anong aral ang mapupulot dito? Ang paglabas ng galit ng mga bulkan ng Taal, Mayon, Kanlaon at Bulusan ay sinabing walang kinalaman sa mga lindol sa Cebu at Davao Oriental. Pero kumpirmado ng lahat ng ito ay sanhi ng dumadaloy na magma. Nagbabala ang PHIVOLCS na posibleng tumuloy ang pagputok o posible ring maudlot at maghanda na rin dapat sa mga susunod na lindol. Ano man ang katotohanan sa pagtatalo, huwag dapat magpasawalang bahala sa napipintong sakuna. Hindi ba't ang sabi, ang taong laging handa ay hindi tinatablan ng gulat. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.